Sa gitna ng alon ng West Philippine Sea, isang barkong pandigma ng Amerika ang dumaan malapit sa Scarborough Shoal. At dito, muling nagsagutan ang China at U S. Hindi ito kwento ng bala at putok, kundi ng mensaheng gustong iparating ng dalawang makapangyarihang bansa. Anong ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Kung iisipin mo, ang nangyayari sa Scarborough Shoal ay parang isang matagal ng tug of war sa dagat. Pero hindi lubid ang inihila, kundi soberanya at prestihiyo ng mga bansa. Kahapon lang po mga kaibigan, August thirteen, two thousand twenty-five, dumaan ang U S S Higgins malapit sa Scarborough Shoal. Ang U S S Higgins po mga kaibigan ay isang makabagong guided missile destroyer ng U S Navy. Para sa mga Amerikano, normal lang na dumaan sila dahil isa itong bahagi ng tinatawag nilang freedom of navigation Operations. Pero sa paningin ng China, hindi lang ito basta pagdaan ng barko. Para sa kanila, pasok yun sa teritoryo nila. Ang Scarborough Shoal ay bahagi ng kanilang tinatawag na nine dash line claim. Ang nine dash line po mga kaibigan ay isang malawak na guhit sa mapa na parang nilagyan nila ng marka na amin to. Kahit hindi kinikilala ng maraming bansa ang nine dash line at tinutulan pa nga ng International Tribunal noong two thousand sixteen. Kaya nang dumating ang U S S Higgins, para sa China, para itong hindi inaasahang bisita na pumasok sa lugar nila na walang pahintulot. Dito na nagkainitan ang China at U S. Alam mo ba kung bakit lalo itong kumulo? Dahil ang Scarborough Shoal ay isang strategic hotspot. Malapit po sa Luzon ang lokasyon nito, kaya halos tanaw ng Pilipinas. Parte ito ng ruta kung saan dumadaan ang higit three trillion dollars na halaga ng kalakal kada taon. Kung sino ang may kontrol dito, pwedeng maglagay ng surveillance, air defense, at maging staging point ng barko o eroplano. Kaya isipin mo, kapag may dumaan dyan, hindi lang simpleng traffic violation sa dagat ang nangyayari. At kung sino man ang magkamali ng kalkulasyon sa ganitong tensyon, pwedeng magbunga ito ng mas malaking krisis. Hindi lang para sa China at U S, kundi para sa buong rehiyon. Lalo na sa Pilipinas na literal na kapitbahay ng Scarborough Shoal. Bago pa sumiklab ang palitan ng salita at military maneuvers sa pagitan ng China at U S, isang mainit na eksena na ang naganap sa Scarborough Shoal noong August eleven, two thousand twenty-five. At dito mismo nagsimula ang tensyon. Isang supply mission ang isinagawa ng Pilipinas. Layunin nitong maghatid ng pagkain, tubig at iba pang pangangailangan sa mga mangingisdang Pilipino na matagal nang nangingisda sa paligid ng Scarborough Shoal. Para sa mga mangingisda, ito ay hindi lang basta trabaho. Ito ay kabuhayan nila at karapatang ipagpatuloy ang tradisyonal na pangingisda sa loob ng ating sariling exclusive economic zone. Habang papalapit ang supply vessel, agad namang nag-deploy ng Chinese Coast Guard at maritime militia vessels ang China. Ang intensyon, ayon sa China, ay ipagtanggol ang kanilang teritoryo.
Pero ayon sa Pilipinas, malinaw na ito ay paghaharang at panggigipit sa legal na operasyon natin sa sarili nating karagatan. Sa gitna ng tensyon, dalawang Chinese vessel ang nag-overshoot sa kanilang galaw. Nagkasalpukan mismo habang sinusubukan nilang putulin ang ruta ng barkong Pilipino. Isipin mo ang eksena. Dalawang malalaking barko, parehong nagmamadali, parehong ayaw magpatalo, at sa gitna nito, nakataya ang dignidad at karapatan ng isang bansang maliit kumpara sa dambuhalang China. Para sa China, kahit magka-aksidente sila, ang mahalaga ay maipakita na kontrolado nila ang paligid ng Scarborough Shoal. Para sa Pilipinas, isang malinaw na paalala na kahit nanalo tayo sa twenty sixteen arbitral ruling, patuloy ang hamon ng pagpapatupad nito. Para sa mga mangingisda, bawat biyahe ay may kasamang panganib, hindi lang sa alon ng dagat, kundi pati sa politika at militar na umiikot dito. Dahil sa banggaan, lumakas ang panawagan ng Pilipinas laban sa dangerous maneuvers ng China. At mas naging malinaw sa mundo na hindi tapos ang laban sa West Philippine Sea. Ito rin ang naglatag ng perpektong entablado para sa mas matinding eksena ilang araw matapos ang pagdaan ng U S S Higgins. Kapag narinig mo na dumaan lang ang isang barkong pandigma sa karagatan, parang simpleng balita lang, di ba? Pero sa mundo ng geopolitics, lalo na sa gitna ng West Philippine Sea, walang aksyon ang simpleng aksyon. Lahat may kahulugan at lahat may mensahe. Para sa China, hamon ito sa kanilang otoridad. Isipin mo ang Scarborough Shoal na parang bahay na sinasabi ng China na kanila. So sa mata nila, ang pagdaan ng U S S Higgins ay hindi lang bisita na dumaan. Ito ay parang kapitbahay na pumasok sa bakuran mo nang hindi kumakatok at sinasabing wala kang karapatang pigilan ako. Kaya natural na tumugon sila ng may matinding salita. Pinalayas namin sila. Bakit mahalaga sa kanila ang wording na ito? Dahil sa domestic audience nila at sa international arena, kailangan nilang ipakita na hindi sila nagpapaapi kahit sa pinakamalakas na hukbong pandagat sa mundo. Ito ay bahagi ng propaganda at psychological warfare. Kahit walang malinaw na ebidensya kung talagang napaalis nila ang barko, mahalaga pa rin sa kanila na lumabas ang narrative na yon. Para naman sa U S, demonstrasyon ito ng lakas at prinsipyo. Ang U S ay hindi tumigil sa pagpapadala ng mensahe. Ang kanilang freedom of navigation operations ay parang sinasabi sa China na hindi mo pwedeng gawing private property ang daanang ito. Ayon sa batas ng mundo, open ito. Ito rin ay test ng reaksyon. Gusto ng U S makita kung gaano kabilis at gaano kalakas tumugon ang China kapag may ganitong sitwasyon. Ang bawat segundo ng paglapit ng Chinese Coast Guard o Navy, ang bawat radio warning, lahat yan ay sinusuri ng intelligence nila. Para sa Pilipinas, nakikita nitong may proteksyon. Kahit hindi direktang sinabi ng U S na ginagawa nila ito para sa Pilipinas, malinaw ang mensahe. Handa silang magpakita ng presensya sa mismong lugar na kinikilala ng international law bilang loob ng ating exclusive economic zone. Sa paningin ng mga Pilipino, lalo na ng mga mangingisda, ito ay parang sandaling paghinga mula sa patuloy na paghaharas ng Chinese vessels, kahit alam natin na hindi garantisadong magbago ang sitwasyon sa ground. Para naman sa buong rehiyon, showdown na tahimik pero matindi. Ang mga ganitong pagdaan ay hindi basta simpleng naval patrol. Para sa ibang bansa sa Southeast Asia, ito ay barometro. Hanggang saan ang tapang ng U S para hamunin ang China? Gaano katindi ang reaksyon ng China kapag may dayuhan sa teritoryo na inaangkin nila? Kung masyadong matapang ang isa at masyadong agresibo ang isa pa, mabilis itong mauwi sa isang insidente na hindi na lang sa Scarborough magaganap. Maaari itong kumalat sa iba pang mainit na spot sa West Philippine Sea. Kung pelikula ito, nasa climax na tayo. Ang Scarborough Shoal ay parang maliit na entablado, pero lahat ng malalaking bida at kontrabida ay naroon. Ang China bilang territorial powerhouse, ang U S bilang defender ng international law, at ang Pilipinas bilang rightful owner na halos walang kontrol. Ang twist, lahat ng kilos, lahat ng salita, at lahat ng maneuver ay may audience. At sino ang audience? Ang buong mundo. Ang nangyayari ngayon sa Scarborough Shoal ay hindi lang basta simpleng Navy drama sa gitna ng dagat. Ito ay isang grand stage kung saan dalawang pinakamalalakas na bansa sa mundo, ang China at U S, ay nagtatagisan ng lakas. Hindi lang sa armas, kundi pati sa symbolic power. Tungkol ito sa kontrol ng future trade, military dominance, at prestige sa buong Asia Pacific. Isang maling maniobra lang, isang maling banggaan o pagpapaputok, pwedeng magbunsod ng mas malaking krisis. At sa likod ng lahat ng ito, naroon ang tanong, sino ba talaga ang may karapatang magdikta kung sino ang pwedeng dumaan sa mga karagatang ito? At hanggang saan handang umabot ang dalawang superpower para ipaglaban ang sagot nila sa tanong na yon? Sa madaling salita, ang Scarborough Shoal ay hindi lang piraso ng bahura. Ito ay testing ground ng kapangyarihan, pride at impluwensya. Kung sino ang magtatagal sa laban na ito, siya rin ang mas malamang na magtakda ng tono sa hinaharap ng West Philippine Sea. Kung naniniwala kang mahalagang maunawaan ang mas malalim na kwento sa likod ng mga balitang ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating mga malalim na analysis. I-comment mo rin ang iyong opinion. Sa palagay mo ba, dapat bang mas maging agresibo ang Pilipinas sa pagdepensa sa Scarborough Shoal? O mas umiwas para maiwasan ang mas malaking gulo?